Dito na kami bibili ng tangke sa motor mga kanoypi. Mabigat talaga yan oh. Gauge fourteen mga kanoypi. Stainless. Okay. Ito yung ano, pinakamagandang motor mga kanoypi na. Ayan mga kanoypi, ito na lahat yung ano, mga binili namin ngayon. Dami. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, lalabas na naman tayo. At kakatapos ko lang na naglinis sa kulungan ng aking mga manok mga kanoypi. Nagtanggal na naman tayo ng ipot doon. Kaya ngayon pa lang tayo lalabas. ten forty na ng umaga. Palabas pa lang ako. At magdi-deliver ng dalawang tray na itlog mga kanoypi. Doon kay Kuya Elpidio Estimada Ganaden sa P S U Village mga kanoypi. So samahan niyo ako na mag-deliver ngayon mga kanoypi. Tara tara. Ito na mga kanoypi. Yung dalawang tray. Ayan. Tapos si Rinyan na yung magtatapon ng ano, ng basura at ipot ng manok. Ayan. Malalaki to mga kanoypi. Large to X L na yan. Ayan. Fresh egg. So P M lang sa ano, sa Facebook page ko kung gusto niyo mag-order ng ganito. Ayan. Ipag-iipunan ko kayo ng itlog mga kanoypi. Andyan si Mia. Ayan, tinanggal ko na yung trapal niya kanina. Ayan, deliver tayo ng itlog mga kanoypi. Alright. Andun na si Rinyan, magtatapon ng basura. Buksan mo na rin yan, anak. Tara mga kanoypi, labas na tayo. Sana may mapick up tayo dyan na ano, pasahero papuntang bayan.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa may P S U. Diretso na tayo doon sa ano, sa bahay ni Kuya Elpidio. Nang ma-deliver ko na itong ano, dalawang tray na itlog. Ayan, malapit na tayo mga kanoypi. Sana nandyan si Kuya. Magkakilala pala sila ni ano, Kuya Nestor Andrada mga kanoypi. Ninong daw niya eh. Kuya. Ayan. Kuya. Yung itlog. <laughs>
Ni kuangan.
Nagti ka no yan tiko, dato'y bayawas unag, tartrabaho tata, no.
Ay nga mo may tata.
Ano, kuwak, uh, alakit na na.
Okay. Ay ala mo niya.
Wen.
Garo-garo.
At kamamuhay ka na kayo gani Kuya Nestor Andra, Andrada.
Mister One. Ay.
Ninong na ka no kayo.
<laughs>
<laughs> Idamag mo ta ako, ako na nag-message kanya dirabe.
Wah, wah, nama mau tete.
Ninong ko sudaw na.
Aga. Pero man tayo.
five twenty ah. Ayan. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin kay Kuya Elpidio yung itlog na dalawang tray. Tapos nakuha na natin yung ano, yung pambili ng mga materyales na gagamitin namin dyan ni Boss Peter mga kanoypi. So tatawagan ko na lang si Boss Peter nang makabili na kami ng materyales at ihahatid na lang namin dito para kung mabili namin ngayon lahat, umpisa na namin bukas mga kanoypi. Biyernes, Sabado, ayan. Kahit linggo pa nga kung hindi matapos. Diretso. Alright, tara. Let's go mga kanoypi. Bali, nakausap ko na si Boss Peter mga kanoypi. After lunch daw yung ano, pagkikita namin para bumili ng ibang materyales. Dahil may trabaho pa siya ngayon.
So antayin na lang natin mamaya. Ayan mga kanoypi, pila tayo dito sa paradahan. Dire-diretso na naman yung ulan mga kanoypi. Anong oras na? twelve oh five na. Pangalawa pa ako sa pila. Ang tagal, walang pasahero. Ay, walang pasahero mga kanoypi. Ah, biyahe tayo, biyahe. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng fifty pesos. Ayan mga kanoypi, tumawag na si Boss Peter. Tapos na rin siyang nagtrabaho sa trabaho niya ngayong araw. Makakabili na kami ng ano, ng materyales para doon sa ano, project ni Kuya Elpidio Estimada Ganaden sa P S U. Makikita na kami doon sa ano, sa F M T mga kanoypi. Yung bilihan ng motor. At dyan na rin kami bibili ng tangke mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Buti na lang may mapagparkihan tayo dito. Grabe din kasi yung ano, uh, mga parkingan dito. Boss, yan ay boss.
Boss. Abaw. Mata kami karon eh, bagbag tinanam.
Mat
Adi adi napuskol nga ko, sang kapuskulan da.
Matang kami ti motor. Ito na yung pinakamakapal niya, boss.
Standard. Ate di bubong na nagpangay, boss. Puri pa na.
Stainless na yan, gauge fourteen, no?
Ano?
Grabe, mabigat pala ano.
Hmm, sarata. Eh,
<laughs> Dito na kami bibili ng tangke sa motor mga kanoypi. Mabigat talaga yan oh. Gauge fourteen mga kanoypi. Stainless. Galing Manila pa yan boss. Ano boss? Yan na.
oh, boss.
So tingin tayo ng motor no.
Oo, boss.
Ay, bubuksan na yung ano, yung motor na ano, bibilin natin. Italy. <laughs> Okay.
Tapos di, di regulator na.
Ito yung ano, pinakamagandang motor mga kanoypi na para dyan sa ano, kinakabit ni Boss Peter. Ah, pre. Kasama na.
Sorry.
Ayan, check valve mga kanoypi na uno. Tapos yung mga yan, lagayan ng ano, pressure switch, pressure gauge, tapos connector. Yan na. Ayan na yung motor mga kanoypi. Diyan eh boss, si Duyaw. <laughs>
Takon mo rin. Ay, di na. Tagusin naman tayo.
Ha?
Pabalakan naman tayo, boss. Pagka, text na ako eh.
Yun talaga yung mabigat mga kanoypi, yung binuhat namin yung nandun sa ano, Malasiqui. Mas mabigat to.
Yung standard na kwan yun, boss. Di ba kasi yun eh.
Oh, baka iba yung ano talaga niya.
Nagawa, ano talaga, pasadya.
Pasadya. Ayan mga kanoypi, babalikan na lang namin yung ano, yung bagong tangke. No boss.
Boss, yung may...
Yan o. Bale, pupunta muna kami ng ano, ng Megaben. Bibili ng ibang mga gamit. May mga gasgas kasi yun nandun mga kanoypi na display nila. Eh mas maganda naman yung ano, walang gasgas para quality. Tapos, kay kan. <laughs> Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Megaben.
Bigay pa lang pinatang ka.
Ayan. Boss Peter lang sa kalam.
Nakakag. Pabili ng hotdog ng mga iba. Hindi ko nalalas.
Ayan mga kanoypi, ito na lahat yung ano, mga binili namin ngayon. Dami.
Taman number fourteen na kay. Ah, number fourteen.
Tapos ito po, mga P P R. three port. Yung gagamitin namin para ano, malaki yung butas. <laughs>
Tapos,
Uy.
tapos dito lang.
Ayan, ayos na mga kanoypi. Ito yung pinakagwapo dito sana eh, may gabi.
Si Boss Michael.
Boss Michael.
Hindi lang Bigabel.
<laughs> Hanapin nyo lang yan. <laughs> Ayan mga kanoypi, yung ano, P P R. P P R five, tapos nandyan na yung iba. Ang dami na naman, no. Boss Peter lang. <laughs> Ayan mga kanoypi, nakabili naman na kami ng mga materyales ni Boss Peter. Kung kulang, balik na lang kami dito. Binili na namin ngayon dahil para bukas, trabaho na lang agad. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa P S U Village. Bali, hindi namin nakuha ngayon yung ano, yung tangke. Babalikan na lang namin bukas mga kanoypi. Kinuha pa kasi doon sa ano, sa bodega nila. Eh anong oras na? Alas singko na ng hapon mga kanoypi. Ayan, dito na tayo mga kanoypi. Oh, wala si, sila ata kuya. Mga kanoypi. Kuya boss, sana pa lang. Sana pa lang. Ate!
Ate paikan may ngay. Yung materyales.
Pekanda na materialize.
Ito yung nagtikuan. Ito nagan.
Pay mabal ay.
No.
Mabalin di kabil tayo.
Kilalak yun. Ada pa iti kuan na motor kada ko.
Ay, di budigan na.
Iti ngay. Made.
Yeah.
Mabalin mo to ati din eh.
Direkta ti ala ta ti boss.
Ah, sige.
Ti gamgamit ko.
Wen, talatan na ang. Ay, tangki na bigat ton, tami na ala di, alanda pa gamin di bodega na.
Limit niya boss.
Wen.
Connected niya. Ha? Tigangkan. Eh.
Ay, pagtadaran na pa di cement, di ko ngay, boss. Pagtadaran na di motor.
Galing. At kuha na boss na. Pinintuta pinubigat pa boss.
Wen.
Ito. Pinintuta na pa. Oh.
<laughs>
Kailangan, kailangan. Huwag ka na. Eh.
Sige nang, subli kami to no bigat.
Kaya raw, nante, nante.
Wen nang kay, no bigat, may kami to. Wen. Kuminto no bigatan, i-layout men. Sige, uncle.
Nante.
Kaya mga kanoypi, hatid natin si Boss Peter dito sa ano, F M T. Andiyan yung motor niya. Ano, boss?
Hey, boss. Bukas na lang, boss. Iwan ko na lang.
Ha?
Ito, boss.
Ah, sige, tanan.
Sige, boss.
Gilikudan, boss.
Ito, boss.
Oy. Patatay kalmo talikod ka ako. Ate Pai.
Ate, boss.
Oy.
Pasada ka pa sa amo to, boss.
Aan, boss? Gawid ako.
Hey, boss. Thank you.
Okay, bukas na lang, boss.
Oh, sige, boss.
Plus nine.
Ah, boss. Sabay pas. Sige, thank you.
Sige, sige, sige. Ay, mga kanoypi, naghiwalay na kami ni Boss Peter.
Bale, magkikita na kami bukas mga kanoypi doon sa ano, sa bypass na lang.